Ano pa ba ang wish ng isang megastar this Christmas?
Peace. Peace, peace of mind for me. And gusto ko lang makahinga. Kasi nung nagkasakit ang daddy ko, ako na nag-aalaga sa lahat. I didn't want my mom's lifestyle to change. I was maintaining their house and their whole staff as well as our own. Sama ko si Kiko sa pag, ano, taguyod ng amin pa rin sa mommy at daddy ko. Ako lahat yon. Tapos namatay si daddy, tapos nagkasakit naman si mommy. So magmula nun, wala nang tigil. Ako na lahat nag-aalaga. Parang sa lahat. Sa lahat, lahat, lahat. Eh, matagal na yon. So, kaya nga gusto ko maging bata ulit. Kasi parang gusto ko naman maalagaan. Parang gusto ko naman, parang nalimot ko yung sarili ko somewhere along the way. Na parang ko iniisip ko lahat ng tao. Mapakamag-anak, mapahindi. Tapos, pag ako na yung, oo, yung nangangailangan ng whatever, wala pala akong matakbuhan. Parang ganon. Except, of course, yung pag-emotional, nandyan yung friends ko. Ito si Nana. Ito, sobra yan, sobra yan. I don't have many friends, but my friends are the best quality. Yun. So, yun lang. Gusto ko lang makahinga. Gusto ko lang makapagpahinga. Gusto kong magtrabaho ng kasi gusto ko, hindi dahil kailangan ko. Tapos, gusto kong freedom to do what I want. Minsan gusto kong ma-experience mag-isa. Yung mag-isa na ta-travel ako mag-isa, mga kaibigan ko. Yung parang hindi ko nagawa nung buong buhay ko nung bata ako.
Mangyayari din yan. Tingnan mo. Minsan kasi ang Panginoon, sinusorpresa lang tayo.
Oo.